Hi guys, uh, on the way tayo puntang Cavite, no? From Rizal. May biyahe tayo puntang Cavite para uh, i-meet yung aking lola na mula pa sa Negros Occidental. Nagbiyahe papuntang Manila para uh, ma-meet daw yung kanyang favorite na apo, no? So ngayon, uh, yung lola ko mga ano na pala sa seventy-four years old. At sabi niya bago siya mag-birthday sa May fourteen, i-ma-meet niya ako dahil ako yung pinakamaborito yung apo niya mula pa nung maliit dahil uh, uh, twenty years, twenty-six years kami hindi nagkikita. At sabi niya, uh, bago man daw siya pagpahingahin ng Panginoon ay ma-meet niya ako dahil ako yung pinaka-faboritong apo niya nung ako'y bata pa, nung ako'y maliit pa. So, nagbiyahe siya mula Negros Occidental, nagpunta niya Maynila para mag-meet kami. Then after nito, babalik din siya papuntang Negros, pabalik, ano, at yung kanyang flight uh, three A M So ngayon ay alas sais ng hapon at magmi-meet kami mga siguro darating kami dun mga alas otso ng gabi. Then after nun, babiyahe na sa papuntang pabalik ng Negros. So para bigyang tugon yung kanyang kahilingan, uh, dahil tumawag sa akin yung aking pinakamamahal na lola, eh puntahan natin doon sa Cavite para i-meet, no? Salamat sa Diyos. Oh, miss na miss ako eh.
Nonoy! Tigulang na ako kag makita ka liwat! Mupo dito, Noy.
Kamusta, lola?
Nakita mo na ang apo mo?
Ha?
Mupo dito, Noy.
Y- yan yung lola ko na ano. twenty years yata kami hindi nagkita. Tama ba, Bang?
Mahal, mahal ko kasi maliit pa si Nonoy! Kinagaw lang ni Arid sa akin.
Lola.
Nagaw ka lang pala eh. Pag huli naman halin sa ano.
Puti na pa. Puti na palang buhok ni lola ko.
Huli naman halin siya nabaan.
Yan.
Si ano.
Si Nonoy, kitang mahal-mahal kita.
Yung lola ko na, ilang years kami hindi nagkita, oh? twenty years yata, no?
Ilang taon ka na ba ngayon?
forty na ako ngayon eh.
Nonoy, may pagkulang ako sa iyo, Noy.
fourteen, fourteen ka pa lang nang naghiwalay kayo, di.
Pasensyahan mo ako, ah.
forty, di twenty-six years kami hindi nagkita ng lola ko.
Nonoy! Si Nonoy ang si Nonoy ang subang pinakamamahal kitsang maliit pa.
<laughs> Emotional lola ko eh. Natandaan, tandaan po ni lola ko.
Mm.
Pero, di, happy ka na la, happy ka na.
Oo, Noy.
Uwi ka na pala bukas, ano?
Mm.
I- ihatid ka namin bumaya sa ano? Sa airport.
Lagot.
Sino dito?
Umiyak. Ay, ayaw na kay Papa ma?
Hindi na ako katingin cellphone, Noy.
Andun na.
Na
Uh, lola ko.
Pero ako tablet.
Uh, ako yung pinaka kauna-unahang apo
Pero mo tablet. Ilang percent? one thousand?
ng lola ko.
Ano, mga, ano,
Nonoy, kitang pinakapalangga sang maliit pa.
Ako na pinakamamahal ng maliit pa.
Mga two thousand K?
Sige, isa pa lang mo.
<laughs> Isa pala.
Sama mo na si Badadong. Natural. Si Babong pa lang kaon yung ibang kay ikaw pa naman isa.
Puti na pala buhok ni Lola. Ilan taon si Lola ma?
Atayin mo nga kung lalapit.
seventy-four?
Doon, doon dito, doon, doon, doon.
Kumusta na?
Uuwi na siya bukas.
Hindi ka na malungkot. Nandito na ako eh.
Ano bukas ngayon?
Kaya hindi nga
Nalulungkot na. Tumatawag si, umiyak si Lola eh.
Ako din dati gano'n.
Bukas dito kayo matutulog.
Nandito na ako. Di, hindi ka, huwag ka na malungkot.
Ba't dito kayo?
Nandito na.
Dito?
Nandito na yung apo.
Hindi sila matutulog, mapulaw sila.
Ara na
Ulaw?
Kulay naman yan.
Kaya forty na ako lang. Oh, tinan mo itsura ko.
Eh, sabi ni, sabi,
Sinalubong ako ni Nonoy.
boy, hindi.
May time dito ba ang April?
Diyos ko, salamat,
June!
Di, di ba ang hiling,
Nonoy.
Lapit na na.
hiling mo eh, pupuntahan kita? Ayan, nagkita tayo. Oh. Yan. Di, hindi ka na malungkot yan.
Natatawa si Liam. Bakit ka natatawa?
Salamat, Noy.
Ikaw rin, Tito.
Dito ba yun?
Miss na miss ako ni Lola.
Hindi ko na kayo makita
Bakit?
Miss na miss nga niya ako.
na sa Nonoy.
Bakit?
Hmm, di ba?
Eh, kung dito ka na lang kaya sa mga apo ko.
Hindi na siguro ako magdugay, Noy.
Sabi ni Ikay, ang cute-cute
Ayun na.
Bakit, Tito?
Ganun talaga. Eh.
Ano ba nangyari
Nagawa tayo ng ganyan.
Kuhaan ako ni Lord.
dat?
Gusto mo ng ganyan, Day?
Pero ayaw niya ng ganyan. Ayaw niya ibuhok.
Gusto mo ng ganyan? Day? Kaya mo na magbantay, ah.
Pero si Lola, ito.
Ikaw magbabantay.
Di ba?
No, magigil ko happy siya kita eh.
Bakit? Ano ba nangyari?
Tinatawagan ako ni Lola. Miss na miss na raw ako.
Ay, ay, hindi mo kaya, hindi mo kaya.
Kasi ang tagal namin nagkikita. Ako na lang hindi nagkikita.
Kapal pala ng
Bakit? Ano
Pumunta
hiligatan nito,
ba?
ako.
oh.
Ha?
Si Nonoy, gid pinakamamahal nung maliit pa.
Ay, ikaw ba yung anak?
Totoo yan?
Ikaw ba yung anak ni Lola?
Ha?
Dati?
Ako yung nawawalang anak.
Ay, inagaw daw ni tatay.
Eh,
Ah.
Kasi nung, nung pagkapanganak ni mama niya,
hindi mo narinig, sabi ni Lola, ako yung pinakamamahal na apo.
Ah.
O, di ba?
Ikaw yung pinakamamahal ng apo nung isang taon ka pa lang.
Eh, ako pala na.
Tinatanong niya nga kung kailan uuwi papa ko eh.
Inaalis kami. Inagaw yung tatay mo, kaya
Ang papa mo?
Oo.
hindi niya ibibigay.
si Nonoy ginang
Eh kahit bukas naman
Kaya
pinakamahal.
yun uuwi.
Ah, baka may, may picture yata ako dyan kay Lola eh.
pogi-pogi talaga ng bata na to. Pogi talaga niya na.
<laughs>
Ang pogi-pogi, ang bango ng kilikili. Ang bango naman ng kilikili.
Yan. Si Lola ko. Yung love na love ko na Lola.
Eto, ma'am. Ayan.
Na twenty-six years kaming hindi nagkikita. Tama ba na? <laughs> twenty-six years.
seven thousand years.
forty years old ako ngayon.
Saan to nakalagay?
Ah, naghiwalay tayo, fourteen pa lang yata ako.
Oo, oh, okay.
seven hundred thousand.
Sa ngayon, uh, uwi na siya ng uh, Negros.
Wow.
Naghiwalay na naman kami. Ah, uh, hindi ko alam kung kailan naman ulit tayo magkikita.
Kasha. Hmm.
After ng twenty-six years na pagkikita. Ngayon, uwi na Negros, ano?
Kita ang ilang oras.
Anong oras yung flight mo la?
Sa stress siguro.
Ano, mamang nanonood mamang.
Ano, ang edad ko?
Edad.
Edad mo, oh.
Seven.
seventy-three.
seventy-three.
Ako seventy-four.
Mm-mm.
Nabawasan.
Mabawas. Mabawasan.
Akala ko seventy-four.
Ah, seventy-four. Oh, seventy-four, oh.
Oo.
seventy-four na.
Oh, sa...
Sa ma ning Mayo fourteen.
May fourteen,
Oh, malapit na pala.
Oo.
Birthday. Oh, di ba? seventy-four?
Pogi naman ang batang to.
Eh, eh na, salamat sa Diyos, ano, umabot ng seventy-four si Lola at malakas pa.
Akin na yung tali mo na ano. Ito.
Wala pa, wala pa masakit tuhod.
Kung wala galingin ulo ko noy.
Wala pa. Nahilo.
Malakas, malakas pa ako. Nali ko nahilo ko.
Nahilo.
Nahihilo.
Baka na talaga may kasama.
Lola.
Pag ano.
Gin, ano ko, gin, na-stroke ako.
Palagi. Pogi mo naman daw.
Semi-stroke lang.
Ah, na-stroke?
Hmm.
Mild stroke.
So, okay na ngayon na uh, recover na.
Bakit ganyan, Joy?
Oo.
Ayaw mo ba? Parang may, parang may ano sa...
Yeah. Yung kaisa-isang apo.
Hindi yan.
Tatlong araw ako sa Lady of Mercy.
Maluwag ng konti. Masakit kasi yung pagsulat mo.
Sobra treinta y sais akon amon nga bill.
eighteen.
Ah, uh, sa awa ng Diyos, nagala, magaling na rin ano.
treinta y sais mil. Oo.
Uh, si Lola pala galing na Negros Occidental ano.
Tama siya kasi
Uh, nagpunta na Manila para makita yung
Sino yan?
Yung akong
yung apo, yung paboritong apo.
wait lang, eighteen.
<laughs>
nine, eighteen.
Si Lola. So yun guys, ano, uh, babalik na si Lola sa Negros. At uh, nandito kami ngayon sa airport. At uh, alas tres na madaling araw yung kanyang flight papuntang pabalik ng Negros, ano. Yan. Dito na tayo mag-park. Ayan. Guys, uwi na si Lola ko. Uwi na ng Negros. Ah, baka may naiwan kang gamit. Diba? Wala na. Ganda ng sombrero mo la. Ganda ng sombrero mo. <laughs> Kalo. Ganda ng sombrero mo.
tanggalan niya.
<laughs> Maganda. Sabi ko maganda. Huwag tanggalin. Wala. Uwi na kami ng Negros. Lola ko, papa ko.